Minsan niyo na rin bang narinig sa mga magulang nito na, "Anak, ang maipapamana ko lang sa'yo ay makapagtapos ka ng pag-aaral. Hindi tayo mayaman, pero ginagawa ko lahat para makapagtapos ka." Sobrang bigat ng mga ganong klaseng salita o maririnig natin sa magulang natin, no? Lalo na pag alam natin na hindi naman talaga tayo mayaman, sakto lang yung kinikita ng mga magulang natin. Pero hindi mo ma-imagine anong magic ginagawa nila na kahit naghihirap na sila, sangkatutak na bayarin yung dapat nila asikasuhin, pero itinatayo at inilalaban pa rin tayo para makapag-aral. Ito, pakinggan nyo, hanggat may magulang kayong nagpapaaral sa inyo, o hindi magulang eh, hanggat may taong nagpapaaral sa inyo, huwag niyong sayangin. Kasi hindi lahat ng bata nabigyan ng pagkakataon na makapag-aral na libre. Yung ibang bata kailangan pang kumayod, yung iba nagtitinda pa ng basahan, yung iba namamalimos, yung iba nagtitinda ng sampagita. Kanya-kanyang diskarte makapag-aral lang. Tapos ikaw, oo, ikaw kung sino ka man tatamaan ba. Nagbubulakbol ka, di ka pumapasok, sinasayang mo yung baon na binibigay sa'yo, hindi mo pinapahalagahan yung mga taong nagpapaaral sa'yo. Nasisikmura mo yun. Hinahatid ka ng magulang mo papasok at pauwi, tapos malalaman nila hindi ka pumapasok, tinatamad ka na mag-aral. Habang tinatamad ka mag-aral, yung mga taong nagpapaaral sa'yo, kahit pagod na pagod na sila, pinipilit nilang itayo ka. Tapos yung iba sasabihin pa, "Natural, pag-aralin nila kami, bare minimum yun eh. Obligasyon nila yun." Oo, sige, nandun na tayo. Pero tandaan nyo, hindi lahat ng magulang kaya nilang pag-aralin yung mga anak nila. Hindi dahil sa ayaw nila, kundi dahil sa hirap ng buhay nila. Kaya maswerte ka. Oo, maswerte ka. Maswerte ka kung may nagpapaaral sa'yo. Kaya huwag mo sayangin. Diskarte o diploma, mabigat na topic yan. Sasabihin ng iba, "Hindi na ako mag-aaral, didiskarte na lang ako." Kahit meron naman nagpapaaral sa kanila. Kung may nagpapaaral sa inyo, tapusin nyo. Kasi oo, yan yung isa sa pinakamalaking kayamanan na ipapamana sa inyo ng magulang nyo. Yan yung pamanang kapag natapos kayo, wala na silang ibang hihingin kapalit. Masaya na silang makita kayo umakyat sa entablado at sabitan ng medalya. Yung pagtatrabaho nilang kahit yung araw tirik, yung hirap at pagod nila bayad na. Itong video na to para sa lahat ng mga kabataan to. Mga kabataan na akala nila alam na nila lahat. Na akala nila yung desisyon nila sa buhay okay na. Sasama sa tropa, makikipag-inuman, naka-uniform pa. Habang nakikipagtawanan kayo't kayo'y tuwang-tuwa. Hindi nyo man lang ba naiisip yung hirap at sakripisyo ng inyong ama't ina? Masakit na katotohanan tong sinasabi ko, pero itatak nyo sa kokote nyo. Ang gusto lang ng magulang nyo ay gumanda ang buhay nyo para pagtanda nyo, pag humarap na kayo sa realidad, hindi nyo na dadanasin yung dinanas nila na makipagbanatan ng buto ng sagad-sagad. Nakuha? Let's go!